Gemini, Sun, Moon, Rising, or Venus sign, welcome sa aking channel. Ito po ay general monthly reading for the month of August. No, kunin lamang po yung mga message na magre-resonate, no. Maaring hindi po mag-resonate yung iba sa inyo kasi po kukunin po natin yung iba-ibang sitwasyon or iba-ibang tao po. And ganun din po, pwede din po itong timeless reading, meaning once na mapanood nyo po ang video na ito, maaaring doon pa lamang po mag-resonate sa inyo. So kunin po natin yung strongest messages mo o yung kailangan ng clarity ngayong August. Gemini, Gemini, Gemini. Three of Cups. Meron celebration, may collaboration, may creativity or community, may happiness. Siguro, meron kang isa-celebrate kasi, alam mo yun, yung feeling mo is parang nag-matured ka na, sumasayo yung puso mo. Kaya siguro magpapamilk tea ka. Yung ganun. Basta, ngayong August, magiging Queen of Cups ka. Yung matured person na, yung magkakaroon ka ng empathy or maybe maraming nakaka-recognize or nagsisik sa'yo ng advice. No, ganon. Tapos, baka passion mo yun. Kasi ikaw, Gemini, ay makwento kang tao. <laughs> Yung makwento kang tao, comedian ka rin. Yung parang gustong-gusto mo yung ina-applause ka. Tapos ikaw kasi, Gemini, is air sign ka kasi. Intellectual kang tao, mapag-isip kang tao. Yung ano ka ba? Yung, alam mo yun, nag-iisip ka ng, yung mga desisyon mo sa buhay is galing sa isip mo, hindi galing sa emosyon mo, or bihira lang, or kung meron mga galing sa emosyon mo, pero mas laging nauuna yung isip mo, mas kinukonsidera mo na mag-isip kaysa paganahin yung emosyon. Ganun ka, Gemini. So siguro, ngayon na, ngayong August, magiging mature ka. May maturity na magaganap sa'yo, yung tipo nga, kalmado ka lang. May lumalapit sa'yo para magpa-comfort, ganun, is kaya mo magbigay ng magandang advice, no? And dahil doon, magkakaroon ka ng applause, no? Kaya siguro, meron kang Three of Cups or kaya siguro na baka may manlibre sa'yo, ganun kasi kailangan ng advice na galing sa'yo, no? With the Seven of Pentacles, wow, alam mo, Kung meron ka mang tinatrabaho ngayon, sabi ng cards, no, magkakaroon ng bunga yon. Magkakaroon ng bunga yon. So, baka wag mo munang bilangin yung mga naging paghihirap mo or kung gaano katagal ka nang naghihirap. Basta, sabi sa'yo ng universe or sabi sa'yo ng cards, no, magkakaroon ng fruits yan. Basta mag-persevere ka lang, magtiyaga ka lang, no. May resulta yan. With the Page of Swords din. No? Yung iba sa inyo dito, magkakaroon na new ideas ngayong August, no? Siguro, makakadeal ng maganda or merong magtitip, something ganon, no? Air sign, or maybe yung iba sa inyo kayo ay nag-i-spy, no? Makakakuha kayo ng idea doon sa idol ninyo, no? Para magkaroon kayo ng new beginnings, no? Ng new idea, maku-curious kayo, no? Kung paano ba kumita siguro ng pera or paano niya ba na-handle yung ganitong sitwasyon, ganun, no? Basta meron kayong new ideas, no, na mararanasan ngayong August. Uy, the Tower moment, no? Meron talagang sudden change, no? May pag-release ng mga bagay-bagay na hindi mo na gusto or hindi dapat na ginagawa mo, no? Merong changes, may mga revelation siguro na ma-reveal ngayong August, yung mga bagay-bagay na dati gusto mong malaman, pero ngayon, dahil hindi mo na yung naging attention, o baka ngayon pa siya maglalabasan ngayong August. Uy, may tumalo na dalawang card. So, mag-meditate ka lang daw. Or may Four of Cups dito. Water sign. Feeling mo parang nai-stuck ka doon sa isang sitwasyon dahil iniisip mo, kinokonsidera mo yung magiging emotion mo kapag pinasok mo or meron kang tinanggap na offer sa'yo. Ganon. Siguro kaya meron ditong the Tower card, no? With the Mars sign. Sandali lang ha.
With the Mars sign, willpower, aggressiveness, passion, and courage. No? Siguro regarding to sa ano, Mars sign o fire energy. Fire is career, life, purpose. Oh, yun nga. Kailangan mo ng tapang. Kailangan mo ng tapang para doon sa pagbabago na yun. No? No, kaya ang sabi dito, mag-meditate ka, mag-contemplate, magmuni-muni ka, magkaroon ka ng, maging apathy ka or i-considered mo yung feeling or yung emotion ng mga makakadeal mo. And syempre, of course, yung emotion mo na mafe-feel mo. No? Kapag ka meron kang tatanggapin or meron kang i-avoid, meron kang iiwasan or hihindian na offer sa'yo, ganun. Siguro kasi may the tower moment dito kasi siguro baka ano, no, natamaan yung ego mo, pwedeng ganun, no, na parang siguro meron kang gustong mangyari, may mga decision ka sana na may mga new ideas ka sana na gusto mo sanang sabihin na sa bossing mo ba or sa family mo. Ngayon, parang hindi ka nila sinang-ayunan. Ngayon siguro, nitong mga makalipas ng mga ilang araw, parang na-realize nila na ano pala, nakikita nila yung essence o yung kagandahan pala ng mga suggestions na ginawa mo. Pero since na natamaan na yung ego mo, yung pride mo, is parang ayaw mo na ulit silang pakitunguhan or something, nanlamig ka na sa kanila, ganun. So, sinugundahan ng the High Priestess, no? Ano ka rin daw, maging attentive ka rin na, maging ano ka din, magkaroon ka din ng wisdom. Tingnan mo din yung sitwasyon ninyo both side. Baka mamaya, yung mga naging approach nila towards sa'yo is meron din silang pinanghuhugutan, kaya hindi pa nila nakuha yung side mo, yung mga ano, yung kagandahan ng iyong sinasuggest. Ganon. Yun ang sabi sa'yo ng High Priestess. Ng High Priestess, no? Pero pwede din na dahil may High Priestess ka, kasi nga, meron ka ditong Queen of Cups, so yung talagang masasandigan ka nila, masasaligan ka nila, no? Tapos bigla nagkaroon ng The Tower moment. Tapos meron ka pang The High Priestess na talagang High Priestess kasi is yung matured person na din ito, no? Yung Yung nakakasagot din ng mga ano, ng mga katanungan, yun. O, di ba? Kaya mag-ano ka daw, mag-meditate ka, ganun. Mag-seek ka din ng wisdom, ganun. Tumingin ka rin sa iba't ibang sitwasyon ninyo, sa parehas ninyo nga sitwasyon kung bakit nila nagawa, nasabi during that time. O, so ikaw din, baka natamaan lang talaga yung ego mo. So, alam mo, kaya kay may celebration, kung titingnan natin, kaya ka may celebration, no, Three of Cups, siguro kasi may nanlibre sa'yo or parang sinelebrate na gusto ka i-treat dahil kailangan ng tulong mo, kailangan ng advice mo, kasi magaling ka daw mag-advise. No, Gemini. Gemini pala. Sorry, bakit ganun? Aries yung nasabi ko kanina. Sorry ha, Gemini po tayo. Baka mayroon pong Gemini na ano po sa inyo, Aries po na related sa inyo. No? Baka Aries itong kadil mo. Kaya ko nasasabi yung Aries. No? Gemini, no? Baka kaya kailangan ng may celebration, ganun, parang may mag-i-invite sa inyo kasi nagsi-seek siya ng advice mo. Pinagkakatiwalaan niya, gustong-gusto niya yung mga makikinig sa mga kwento mo, Gemini, no? Tapos, basta pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo kung masaya ka sa pag-a-advise, no? Kasi magkakaroon yan ng fruits, no? Huwag mo nang bilangin na kung kailan at ano at kung saan pa yon, no? Basta magkakaroon ng fruits yung mga pinagpupursigihan mo ngayon, no? With the Page of Swords, na meron talagang new ideas, may clarity, ganon, no, na pwede kang i-suggest mo. Tapos, with the Tower moment, na meron sigurong aayaw doon sa yung new ideas, ganon, na matatamaan yung pride and ego mo, no, na magtatampo ka sa kanila, ganon, no, magtatampo ka sa kanila, kaya iiwasan mo sila or something na baka gawin mo na hindi ka rin makinig sa kanila or kung anong ginawa nila sa'yo, ganun mo din, basta ganun, may pag-iwas, no. Pero with the High Priestess card, ang sabi nga dito is, magkaroon ka, mag-seek ka ng knowledge, no. Hanapin mo, makiramdam ka sa mga sitwasyon ninyo parehas, no? At dahil doon, pag nakaramdam ka sa mga sitwasyon ninyo ng person mo, no, mahanap mo doon yung knowledge. So ngayon, kukuha tayo ng mindful message mo, yung mga paalala sa'yo na mensahe ngayong August.
Oh. Sabi dito, may mirror. Tumingin ka daw sa salamin. Sabi dito, I am enough. I am beautiful just as I am. I am loved just as I am. I am worthy just by being me. I don't need to fit in. I just need to be myself. And the right people will come into my life. Those who see and appreciate me for all that I am. So, see, Gemini, sinigundahan ka ng I am enough in regards dito sa tower moment na mararanasan mo. Siguro yung natamaan nga yung ego mo. Baka kaya natamaan siguro yung ego mo kasi yung nakapag-disappoint sa'yo is taong mahal mo or yung malapit sa'yo. So sabi dito ng isipin mo daw ngayong August na ikaw ay enough. No? Ikaw ay tama lang. Ganon, di ba? Hindi ka fit in para sa iba. No, ikaw ay ikaw. Ikaw ay tama. Ikaw ay enough. Ikaw ay maganda dahil ikaw yan. No? Maganda is hindi naman yung physical lang na looks. Yung kagandahan ng kalooban ba. So, ikaw ay mabuti, ganyan. Ikaw ay mahal dahil sa ikaw. Yung pagiging paghindi mo or pagtanggi mo sa mga bagay na ayaw mo, no? Ikaw ay kamahal-mahal sa pagiging ganun mo. Ikaw ay worthy. Ikaw ay deserve mo yung mga bagay daw, no? Dahil ikaw yan, hindi kailangan ng approval ng ibang tao, no? Hindi na nga ikaw ay maganda, hindi dahil sa kung anong meron kang estado sa buhay or pananamit or makinis na balat. Dahil sa pagiging ikaw yan. Sabi dito, I don't need to fit in. Huwag mo daw isipin na kailangan mong bumagay, no? Makibagay. I just need to be myself and the right people will come into my life, no? Kailangan mong maging ikaw para yung mga taong para talaga sa'yo, sila yung mismong lalapit sa buhay mo. So, kapag sinunod mo, tama yun, kapag sinunod mo yung kagustuhan ng iba, hindi na ikaw yun. So, dapat matuto ka nga tumayo sa sarili mo, no? Maging authentic ka. Those who see and appreciate me for all that I am. No? Yun. Maging ano ka, sabi sa'yo, I am enough. Ikaw ay enough. Ano? Hindi mo na kailangan ng kung ano-ano pa para masabi mo na mabubuti ka, mabait ka. Tama na yung pagiging ikaw. Uma-attract mo din yung mga tamang tao sa buhay mo. So, isa pa dito. <clears throat> Play. I am, <coughs> excuse me. <coughs> I am completely engaged in what I do. In the here and now, I call it play instead of work. I am deeply fulfilled by all that I do. So, isipin mo lang daw ang buhay or ang sitwasyon na nararanasan mo ngayon ay isang laro, parang laro. Pero hindi ibig sabihin na ano ha, wag mong seryosohin yung mga bagay-bagay. Kundi, wag mong seryosohin yung mga negative emotions na pinapakita nila sa'yo or binabato nila sa'yo, no? Sabi dito, lagi mo daw sabihin na, I am completely engaged in what I do, no? Ako ay connected doon sa mga ginagawa ko. Attentive ako doon, gusto ko yung ginagawa ko, parang naglalaro lang ako, kung may trabaho man ako na napapagod ako, iniisip ko lang na ito ay parang naglalaro lang ako para hindi ako mapagod, no? In the here and now, no? Kahit saan ako magpunta. I call it play instead of work. I am deeply fulfilled by all that I do, no? Ako ay merong completion, ako ay merong satisfaction, ikaw ay meron daw satisfaction sa lahat ng ginagawa mo. O kung ano man yung mga desisyon mo ngayon, Gemini, no, ikaw daw ay ikaw daw ay fulfilled dyan sa lahat ng ginagawa mo. O, di ba? Para talaga sa iyo itong message na to, Gemini. So, kuha tayo dito ng Archangel message. Ito yung protection and guidance, no? Para ngayong August. O, sabi ni Archangel Leila, spend time alone in nature, meditating about desires and intentions. Ask the angels to help you gain a positive perspective. So, dahil nga may siguro, dahil meron kang the tower moment, no? Sabi ni Archangel Leila, no, kung kailangan mong mapag-isa, no, mag-spend time kang mag-spend ka ng oras mo mag-isa sa nature. Ganon, doon ka mag-meditate tungkol sa mga gusto mo o sa mga intention mo, di ba? Kung nakasakit ka man din dahil may tower moment, siguro hindi mo naman intention na makasakit. Siguro dahil ganun ka lang, di ba? Sinegundahan nga nitong I am enough, no? Hindi mo intention na makapanakit. So, ganun ka lang talaga. So, yun, mag-meditate ka daw doon about sa desire mo. Mag-meditate ka daw sa nature about sa desires mo. At sabi ni Archangel Leila, Ask the angels to help you. Magdasal ka daw, humingi ka daw ng tulong sa mga anghel na maging mo daw or makakuha ka ng, makamit mo yung mga positibong perspective, yung mga positibong pag-iisip, ganon. So, overall energy mo, Gemini, is maganda, may clarity, no, ngayong August, and meron din growth. No, gusto ko yung The Tower moment mo kasi ito yung mag-lead sa'yo sa ano, mental clarity, sa harmonious life. And pag nagkaroon po ng harmonious life, isusunod na lang po yan yung mga objects, yung mga like financial, health, yung whole well-being mo. So, thank you for watching, Gemini. Nagustuhan mo ito, please subscribe to my channel. Thank you. Bye.